Good evening po.
Ito na yung asawa ko, pasensya na.
Okay po.
Na, naiwan ko lang, naiwan ko yung cellphone ko eh.
Opo, salamat. Ah, okay po. Maraming salamat.
Rogerio. Ah.
Hello, good evening ho ulit.
Ah, good evening, sir. Ah, ako po si Mister Mario Marcos at naka-live tayo ngayon na uh, mapakinggan man lang nila kahit di kanila makita dahil ma- stricto ang quarantine dyan sa inyo ngayon. So, kami po ay nagpapasalamat sa iyong partisipasyon na mai-share mo yung experience, maikwento mo man lang kahit ah, ngayon yung nangyari po sa iyo.
Ah, ganito, ganito yan, nung mga March seventeen, nagpunta ako ng Cardinal para uh, magpa-check up dahil masama ang pakiramdam ko, lalagnat ako, at giniginaw na.
Opo.
And then ngayon, nung, nung ikon ako, uh, x-ray, nakita nila na meron akong meron na akong pantama dito sa kwan, lower right.
Ah, okay. Ah, lower right yung tama niyo po.
Oo, lower right sa lungs. So, kaya pina-admit na ako.
Sa lungs. Opo.
Tapos sa kwan, uh, lalagnat ako, giniginaw ako, binigyan nila ako ng antibiotic.
Opo.
Tapos ngayon, ah, uh, nag-stay ako doon ng isang gabi lang kasi namamatay yung mga <laughs> katabi kong, namamatay na yung mga katabi ko doon sa room.
Ah, sa sa isolation.
Kaya, uh, private room naman yon, kaso yung mga katabi na, narinig namin yung iyakan, saka nababalita ko sa mga nurse na pumapasok sa akin na,
Ah, private room, opo. Namamatay yung mga katabi mo.
oo, namatay. Oo, dalawa yung katabi ko namatay. Kaya nag-desisyon ako na mag na lang, mag, uh, umuwi lang ng bahay, doon ako magpapagaling ka ako.
Opo.
Uh, tapos ngayon, uh, sa bahay, that, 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 that time, yung, yung time na nag-usap na kami ni Doctor Fabunan, na sa bahay niya ako pinag, pinag-inject nung, nung injectable na binigay niya.
Ah, opo. Oo. Kanino po binigay yon?
Eh do, pinakuha po doon, pinakuha sa clinic niya.
Ah, opo.
Ano nung umaga, nung pag-uwi ko sa bahay, meron na. Kaya binigyan niya na ako ng instruction na i-inject ko na, dalawa, dalawa agad, isang oras ang pagitan.
Opo.
Oo, para sa tatlong araw sunod-sunod yun. Pero nung unang inject ko pa lang, dahil nga nung galing ako sa hospital na uh, gininaw ako, nilagnat ako, tapos mababa yung immune system ko kasi puro nervous na yung nararamdaman ko nung panahon na yun eh, nervous.
Opo.
Nung mag-inject ako, Nagkaroon ako ng lakas ng loob. Uh, sumigla ako, tapos nawala yung nervyos ko. At saka, nakaramdam ako ng pagsigla. Kaya nga, nung una ayoko mag-inject eh. Pero nung naramdaman ko yung epekto ng injection, ako na na mismo nagpapahanap ng pag-inject. Ano na ba yan? Sabi ko, mag-inject na tayo.
Opo.
Oh, tat- tatlong araw ko yun, tatlong araw. Tapos, uh, nung ikatatlong araw, masigla na ako. Tapos, ayos. Ako, ito nakakusap ko, naka sa akin, patulong.
Opo.
Uh, tapos may,
Yung resulta niyo po,
ito nga ang kon nga, uh, sabi ko nga, nung kon parang ako nagpa-retest eh, nung Monday.
yung uh, before na nagpakwan ka.
O anong, itong last Monday, nung last Monday, nagpa-retest na ako ulit.
Opo.
Kaya, baka,
Kumusta naman po yung test nyo?
eh, malalaman pa lang boss sa kwan eh, uh, sa Sabado ng umaga, sa Sabado ko babalikan eh.
Ah, yung bagong test nyo.
Sabado ng umaga. Oo, yung bagong test.
Pero yung unang test nyo, nag-positive po kayo, di po ba?
Positive na yun, nung sa hospital, positive yun. Oo.
Opo. Ah, okay.
So, yun lang, talaga namang, pwede, pwede talaga namang, nung gamitin ko yung from the hospital na masama ang pakiramdam ko, giniginaw ko, may lagnat ako, may lagnat ako, ito ang ginamit ko talaga. Wala akong option kasi wala, may mga gamot ako, hindi, hindi umiinom ang pakiramdam ko.
Opo.
Plus antibiotic.
Yung sakit pa ng ulo nyo na sinasabi nyo noon.
Oo, oo. Tapos, nag, siyempre may antibiotic din na in-inject yung hospital, pinatapos yun.
Opo.
Kaso, sinisikmura ako.
Oo.
Sinisikmura ako, naka, parang gusto ko isuka lahat.
Oo.
Kaya, nung ikalimang araw, yung pang-anim, pinatigil na muna ni Doc Fabunan.
Ah, okay.
Pinatigil niya. Noong una, pinahahati lang niya eh, hindi pa rin eh.
Oo.
Eh, pinatigil na muna niya.
Tapos ginamit mo yung F A I.
Kaya, oh, nung unang araw pa lang na masama pakiramdam ko, ginamit ko na yon. Oo.
Okay.
Ayun, nung paglabas ko ng hospital, ang ibig sabihin. Ngayon, no, yun lang masasabi ko na talagang nung masamang masama pakiramdam ko na wala akong magawa, ito ang aking ginamit, guminhawa ko. Pero ganun pa man, no, hihintayin ko pa rin yung kwan, yung, yung retest ko para kapag ka ito lumabas na talagang wala na, ay salamat, salamat.
Opo. Opo.
Ibig sabihin nun, ang ibig sabihin nun, talagang recommenda na natin ito na kailangan ng, ng taong bayan ito.
Naman mo sa lungs mo na kwan noon, okay na, wala ang pakiramdam mo ngayon, kumusta?
Eh, clear na po yung lungs ko nung magpakon ako nung retest ako, sinabay na yung pag-x-ray ko. Clear na po yun, clear na.
Ah, clear na. Oh, very good ah.
Oo, clear na.
Talaga ah.
Oo, clear na. Oo, oo, oo.
Oh, ayan mga kababayan, napakinggan ninyo na nung nag-retest siya, naging clear na yung kanyang lungs. So, maraming salamat po sa iyong patotoo.
Hmm.
At sana mabigyan mo kami ng update pag lumabas yung uh, another test mo.
Opo. Aha.
Ano po? Ano, ano pong pangalan natin, sir?
Opo, maka ano kayo. Sir, sa kanila, paglabas na ng resulta, sabihin ko yung pangalan ko.
Oh, sige po, sige po.
Ah, salamat.
Okay.
Okay.
Opo, maraming salamat. God bless.
Salamat.
Thank you, thank you. Ah, uh, ayan po, pangalawang pag-usap na po namin yan. Ah, uh, nakita natin na talagang uh, nung una, yung right daw niya, right lungs niya may tama sa baba. So, lately na, na pag-retest uh, niya, nung lungs niya ay clear na po. So, maliwanag na patotoo ng isang uh, kay, kababayan natin na uh, siya mismo ay uh, nagsubok na at nagturok na dahil hindi niya makayanan yung uh, kanyang nararamdaman nung nasa hospital siya. So, yun lang po. Uh, kung may update bukas, sigurado malalaman ninyo kaagad dahil kayo na ngayon ay uh, nag-aabang at nagmamasid kung ano na ang nangyayari sa ginagawa namin. Uh, huwag po kayong mag-alala. Nandito po kami, sampu na aking mga kasama na talagang yung effort namin pinagsama-sama para sa ikatatagumpay ng, na magkaroon ng uh, saysay itong ipinaglalaban namin na F A I. Okay? Maraming maraming salamat po. At uulitin ko, huwag tayong lalabas kung wala naman po tayong importanteng gawin at i-maintain natin ang social distancing at social discipline. Payuhan natin, mga kaibigan natin, kamag-anak natin, ang mga mahal natin sa buhay. Sundin natin ang ating mahal na Pangulo upang sa ganon ay wala po tayong maging problema. Dahil uh, ang mga pulis natin ngayon mahigpit na nagbabantay sa mga checkpoint, lahat yung mga dinaanan namin kanina, at uh, uh, ako ay uh, masayang masaya dahil kahit na napapagod sila, pag nabigyan mo ng konting prutas, konting pagkain, talagang damdam mo yung kanilang mga uh, kaligayahan, ginhawa na kahit papano may mga nakaalala sa kanila. So, mabuhay ang mga frontliners natin na mga nandiyan. Mabuhay po tayong lahat. Huwag mo nating uh, kaligtaan ng magdasal at manalangin at manalig po tayo na ito na ay isang maging kasangkapan para sa pagbigay ng solusyon ng pandaigdigang uh, problema. Itong pandemic na ito, masolusyonan na at magbalik na sa normal ang ating kabuhayan.
Diba? Masaya. Namimiss na natin yung pagpupunta ng mall. Namimiss na natin yung pagpapasyal, pagpupunta sa trabaho. Wala na pong hanap buhay natin.